Hannah Pangilinan, inasar si Donny. Kausap si Belle Mariano habang nasa Switzerland sila. Iba kapag magkalayo. Parang lalagnatin ang mga manok natin kapag hindi nagkikita. Spend time muna sa family. Panigurado, pag-uwi sa Pilipinas niyan, susulitin ulit at maraming pasalubong kay Belinda. Palagi naman ganyan kapag magpapasko. Waiting na lang tayo pagpasok ng January din. Maraming aabangan sa DonBelle na mga big projects pa. Ang daming blessings, sigeng pasok. Ang babait ng mga bata kaya pinagpapala lagi sila. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, buti na lang may The Red Flag, may aabangan tayo once a week ngayong Pasko. Dun pa lang, busog na kami, hayaan na muna natin na mag-enjoy ang DonBelle sa kanilang bakasyon. Kasi pagpasok ng bagong taon, marami na naman silang gagawin at pagod malala. Pero kasama na rin ang mamiss ang isa't isa kasi magkalayo sila ngayon, nagtatawagan naman kaya yung palang kilig na kilig na. Ayon pa sa isang komento, sa sobrang miss nga ni Donny kay Belle, nag-upload na ng ilang kaganapan. Christmas special last week. Tiis-tiis muna, panigurado, pag uwi niyan, susulitin nila agad. Taon-taon naman ay may bucket list sila na ginagawa. Tingnan na lang tayo sa mga susunod nilang pasabog. Kaya mga DonBelle fans, waiting na lang tayo at kiligin muna sa The Red Flag.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.